So kung titingnan natin sa sound doctrine, teachers of the gospel must teach sound doctrine. Ito yung dapat na iaral ng mga preachers na sila ay dapat magturo ng nararapat na aral. Titus was to speak sound doctrine, Titus two, one, two, one to three. Timothy was to follow good doctrine, First Timothy chapter four verse six to seven. They must teach no other doctrine, First Timothy chapter one verse three to four. Kaya dito natin kinukuha ang lahat ng ating, uh, sinasabi, binabanggit o itinuturo. Napakahalaga po nito. Ano po? Sapagkat ito ang magbibigay sa atin ng pag-asa at kaligtasan sa nalalapit ng mga araw. At nakikita natin na patindi ng patindi ang init, di ba? Ang kahirapan, lumalaganap. Masasabi natin nalalapit na ang mga araw ng ating Panginoon. Sabi nga, the Lord is at hand. Meron pa tayong inaabangan yung the big one na talaga namang napakalakas na guho na magpapahirap sa lahat ng mga tao. Maaaring sa mga panahon na yon ay magkaroon ng kaguluhan. Ano po? Napakadelikado rin yung nagbabantang war. Sana wag naman. At tayo ay, nako, mahihirapan tayo. Pero nasa Diyos ang pagpaplano nitong mga ito. Kung ano ang nararapat natin gawin, huwag tayong maubusan ng pananampalataya. Manil-, manatili po tayo sa nakasulat sa Biblia na siyang magbibigay sa atin ng kaliwanagan. Hanggat binabasa natin yan, hanggat tayo sumasampalataya, naniniwala ako na magiging matibay tayo sa aral ng ating Panginoong Hesus. So, maiksi lang, ano po, ang ating paksa sa umagang ito. Dahil nga po sa kakulangan ko rin ng ano, may mga idadagdag pa ako dyan. Hindi ko kasi talaga maayos yung laptop eh. Ano po? Kaya inabot lang tayo ng isang oras lang. Natatapos kasi ako actually mga ten thirty, pero ten pa lang ay, ah, natapos na natin ang paksang ito. Sana naintindihan po natin kung ano ang nais iparating ng mensahe na ito ni Apostol Pablo kay Timoteo. Babantayan mo yung aral. Ano? Ikaw ang nakalagay dyan. Huwag mong hayaan na pumasok ang ibang mga paniniwala na mula pa sa alamat noong una na hindi makapagpapatibay sa kawan. So maraming salamat po sa inyong pakikinig sa umagang ito. Ah, sa susunod na pagkakataon ay bubuksan natin muli yung parable. Ano po? Siguro meron akong dalawang linggo para iayos yung laptop na yan, para maging makakompose na ako ng dapat kong i-compose, ano po, na paksa. At muli, tayo ay dadako na sa pinakasentro ng ating gawain, ang pagpuputol-putol ng tinapay at pag-inom sa salok ng Panginoon. At tayo po ay muling umawit. Lead me to Calvary. King of my life, I crown thee now. Ready? Sing. King of my life, I crown thee now. Thine shall the glory be. Lest I forget thy thorn-crowned brow. Lead me to Calvary. Lest I forget Gethsemane. Lest I forget thine agony. Lest I forget thy love for me. Lead me to Calvary. May I be willing, Lord, to bear daily my cross for thee. Even thy cup of grief to share, thou hast borne all for me. Lest I forget Gethsemane. Lest I forget thine agony. Lest I forget thy love for me. Lead me to Calvary. Tawagin po natin, Brother Jacob.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at tayo papatuloy sa ating gawain sa pagputol-putol ng tinapay at pag-inom sa alak. Ako'y babasa ng ilang talata <clears throat> sa First Corinthians chapter eleven, verses twenty-three to twenty-nine. At ito po ang sinasabi.
Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus sa gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, "Ito ay aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin." At gayon din naman hinawakan ang saro pagkatapos ng makahapon na sinasabi, "Ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin niyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pagkaalala sa akin. Sapagkat sa tuwing kakanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat, ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siyasatin ng tao ang kanyang sarili, at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Tayo po'y yumuklod at manalangin. O Diyos, Ama na makapangyarihan sa lahat, kami po, Panginoon, ay taos puso nagpapasalamat sa araw na ito at pagkakataon na ibin- na ibinigay niyo po sa amin upang alalahanin namin ang katagalan ng anak na si Kristo Jesus. Narito, Panginoon, ang iyong mga lingkod, ang lakas ng ubas na sinusimbolo sa inyong dugo, at ang tinapay na walang lebadura na sinusimbolo naman sa kanyang katawan. Dalangin namin, Panginoon, na basbasan niyo ang mga bagay na ito at ang bawat isa, Panginoon, na tatanggap. Naway pagkaloob niyo po sa amin ang kapatawaran ng aming pagkakasala, gayon din ay naging karapat-dapat kami sa iyong harapan at kalugod-lugod. At ito po aming sinasamo at panalangin sa ngalan po ng iyong anak na si Kristo Jesus ang tagapagligtas. Amen.